Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N3.
Jason Lucio-san, konbanwa. Maaari po kayong mag-unmute.
Konbanwa.
Konbanwa. Nakakapagbasa po kayo po ng hiragana at saka katakana po?
Opo, pero wala po akong clue dyan na kanji. <laughs>
Okay lang po. こういうふうに見せますので。はい。Ang basa po dito ay
Bo, Bo,
bo. はい。Maaari po siyang gamitin sa
Boki,
ano po yun? Ano po yun?
Boueki, Boeki.
貿易です。はい。貿易と読みますね。Pag sinabi pong boueki, alam niyo po? Ay, hindi. Sabi niyo po walang clue. Guys, baka po gusto niyo pong tulungan si Jason San.
Wala po. <laughs>
Ang mga angels po natin sa baba. Go! <laughs> Hi, guys, kasi mababait po talaga po yung mga nagpa-participate po sa atin. Kaya,
Onegaishimasu.
hi. So desu ne. Foreign trade or trade po. Ano po, tulad po ng sinabi po ni Jodai-san, ni Just Curious-san, ni Amara-san. Trading or trade po. Ano po? So, hindi pa po siya verb kasi boueki wo suru. Boueki wo suru, saka pa lang po siya magiging verb. Pag sinabi pong boueki is kalakalan o kaya naman po trade in English po. Ano po? Hi. So, Jason-san, ano po ang boueki?
<laughs> Kalakalan or trade po.
Andito. So desu. Hi. Dito po sa entry po, ito po ang kanji na ito ay ginagamit lang po sa salitang ito. Sa entry po. Ano po? So, go na po tayo sa next natin. Hi. Kanina po, nakita po natin is bou. Yung kapartner niya po is, ito po.
Eki,
O kaya naman po,
yasashii, yasashii.
yasashii desu ne. Hi. So, ginagamit po natin siya sa,
Boueki.
so, alam niyo na po kung ano po ang sagot. Ano po ang boueki?
Opo. Ah, kalakalan po.
So desu. So, ginagamit din po ang kanji na ito as,
Yasashii.
ano po ang yasashii dito?
Mabait po. Ah, easy kan, easy, easy.
<laughs> Easy desu. Hi. Madali ang level.
Ah, yan.
Kung level po yung pinag-uusapan po, ano po, madali po yung ano niya. Guys, ingat po tayo kasi meron po tayong dalawang types of yasashii. Meron po tayong yasashii na mabait. Mabait po itong kanji na ito. Ngayon, pag sinabi pong yasashii, やさ、あれやす、やがなくなってる。yasashii。なんでそっち行くん？ Napunta sa 左側。少々お待ちくださいね。はい。Igitna natin siya. はい。Ito pong yasashii na kanji na ito is, easy or madali. Halimbawa, kung ang pinag-uusapan is exam, kumbaga yung level niya mas madali kesa sa nakaraang taon, ano po, 今年の試験は去年と比べて易しいね。Ibig po sabihin, kung i-compare po sa last year pong exam, mas madali ang level niya yung taon na ito. Hay, mas madali, madali, madali po. Ano po ang meaning? Hindi po mabait. Ito po, kokoro aru yo ne, kono kanji ni.
はい。
Ara, ara. Kung mapapansin niyo, meron po siyang heart. Hay, so ibig po sabihin, mabait from the bottom of his heart. <laughs> Sabay ganun, no? Hay, mabait po ang meaning po ng yasashii na medyo mahirap isulat.
うん。
Hay.
OK。
At ito po is easy. Ingat po tayo, guys. Kasi magkaiba po sila. Hay, so hanggang dito na lang po ang ating i-recite.
ありがとうございます。
Jason san, maraming salamat po. Mata yoroshiku onegai itashimasu.
はい。はい。
Hay.
ありがとうございます。
So, last na po natin na recitation for the kanji. Manuel-san, yoroshiku onegai itashimasu.
Ate Inday, gomennasai po. Meron pa pong isang question sa baba.
Question po.
Yung yoyu po, same meaning po ng yasashii?
余裕は優しくないです。全然です。Totally magkaiba po sila pong meaning. Pag sinabi pong yoyu, ibig po sabihin, may space kayo or meron, kumbaga, madali lang, kumbaga, yoyu, madali lang po kaso hindi po siya level po yung pinag-uusapan para sa inyo, madali. Pero hindi po siya in general. Halimbawa, nag-aral po kayo ng mabuti. Para sa inyo, yoyu yung exam na yon. Pero in general, hindi. Gets niyo po? Pwede rin po ang yoyu gamitin. Kokoro ni yoyu ga aru. Meron akong space sa aking, hindi naman pag sinabi pong space, parang may problema kayo eh. Parang may kulang. Hay, kumbaga, hindi kayo ano, hindi kayo punong-puno na, kumbaga, hindi na kayo makahinga. Kumbaga, meron kayong space sa heart nyo. So, nakakahinga. Maluwag. Maluwag. ちょっと難しいかな。はい。
Ate Inday, Ate Inday, pwede po ba magsampol sa Yoyo?
Nagets niyo po? はい、どうぞどうぞ。どうぞどうぞどうぞ。
Eto, watashi to,新しいの人を比べると、仕事が、私の方が余裕がある。だって働いたばかり人はわからないから、仕事としてできる方だから余裕があるってこと。どうですか？
Parang ikumpara ko sa sarili ko at saka yung haita bakari na hito, yung mga gawain is madali lang para sa akin. Pero yung kakatrabaho pa lang, parang nag-aano pa sila, 'di ba? Yung parang adjust, marami pa silang adjustment.
うん。それを言うなら、
余裕余裕があるとか、parang easy sa akin yung trabaho kasi mas matagal na ako.
そうですね。はい。
Compared to another na bago lang, parang nag-aano pa kasi siya, hindi pa nagsisync yung trabaho para sa kanya. Kaya parang marami pa siyang i-adjust. So, mas lamang kung yung matagal kaysa yung kakapasok pa lang.
うん。Pag sinabi, うん。
Kaya ano po yung paano po sasabihin po?
えっと、新人の子より私の方が仕事に対して余裕を持ってできます。
Ah, soですね。 <laughs> そういうこと。
はい。
はい、ありがとうございます。
そうなりますね。はい。Tulad din po ng binigay pong ano, example po ni Won-san, maganda po yung ano niya, yung example niya po. 時間に余裕があります。はい。時間が余裕です。時間に余裕がありますかな。はい。時間に余裕があります。Ibig po sabihin, meron po tayong palugit sa oras. Palugit, yoyu, palugit po. Ano po? Maaari rin po siya maging palugit. はい。使い道たくさんあるから、ドンピシャの説明ってむずいよね。そうなんですよ。 <laughs> ミューティさん。はい。Parang margin nice din po. はい。So, depende po talaga po sa ano, sa sentence po, magbabago po yung meaning po ng yoyu. Pwede pong yoyu sa kokoro, sa puso. Kumbaga may space tayo sa puso, hindi tayo ipay-ipay. はい。Pwede rin po sa ano, sa galaw. Pwede rin po sa oras. はい。Magbabago po siya. Pero, hindi po siya same ng yasashii. Magkaiba po sila. ちょっと違います。はい。Yung yasashii po, sa level lang po ito. Yung yoyu, more on sa feeling po. Yun, sa feeling o kaya po sa, ano, sa oras nyo. はい。Doon po siya ginagamit. 大丈夫かな？そういえば、スクショタイムやってないので、sa gusto po mag-スクショ、5秒前、4、3、2、1。はい。では最後ですね。Dito po. 5秒前、4、3、2、1。はい。So, wala na pong katanungan. あ、大丈夫、大丈夫。はい。
Ano po, ano, dapat may katanungan po si Paul John Cardell, kaso ano siya eh, putol-putol, hindi po kasi namin maintindihan yung question niyo. Dapat complete question po. Yoroshiku onegaishimasu.
よろしくお願いします。はい。
Daijoubu ka na? So, go po tayo, Manuel-san. Habang naghihintay po tayong buuin po ni Ana, ni Paul-san po yung kanyang question. Go on po tayo.
週ですが、ですか？週
You desu. You. Ato sukoshi.
import
Pero nice try po. Hai, you desu ne. Ginagamit po siya as
輸出
yusutsu. Hai, ibig po sabihin po ng yusutsu ay
輸出輸出 export.
so desu, export. Hai.
すいません。
Kumbaga siya po yung magdadala, kaya kung makikita nyo po, may radical po siyang sasakyan at ilalabas. Ano po? Hai, yusutsu desu ne. To export or export po. Magiging to export po siya kapag linagyan na po ng suru, yusutsu suru, magiging saka po siya verb. Ano po? Hai. At ginagamit din po siya sa
輸入
yunyu.
import
Ipapasok po siya. Kaya import po. So desu. Hai. Import po is yunyu. So meron po tayong
あ、郵送
yuso. Ano pong yuso? Yuso po, ano po?
Opo, 郵送。すいません。
Yuso.
郵送。Ano po, parang to send.
Transport. Apa, to send. Ihakot, transport po. Ano po?
Transport. Opo.
Kung makikita niyo po yung kanji niya pong partner is
To send. May send po.
send po, okuru っていう感じなんですね。なので、輸送、ibig po sabihin, hahakutin nyo to transport, transport po. Ano po? Guys, marami pong nagkakamali po sa export and import po. Kung nandito po kayo sa Japan, question po to ano po, to test po kung naiintindihan po natin po yung export at saka import po. Kasi may nakikita po ako minsan po mali po yung pagkakaintindi. Pag sinabi pong export, halimbawa po yung, tandaan niyo po export at saka import po. Hay, halimbawa, nandito po tayo sa Japan. Bumili po tayo ng pagkain ng Pilipinas. Yung pagkain ng Pilipinas, ano po yun? In-import po ba yun? Yun po ba yun? Or export?
Import, ma'am.
So that's, kasi nandito po tayo sa Japan. So, ibig po sabihin, lahat po ng mga pagkain, produkto, gamit na galing sa ibang bansa, import po yun.
Import po from the Philippines.
So des. Import from the Philippines. Philippine kara 輸入しました。何ごめんなさい。輸入しました。Na siya. Ano po? Ngayon po, yung gamit po dito, yung mga product po dito sa Japan, Ibinenta po natin sa, ano, dinala po natin sa ibang bansa, export na po yan.
Export po, ma'am.
Ano po? So kung halimbawa nasa Pilipinas po tayo, bumili po tayo ng product ng Pilipinas, wala po dito.
Wala, ma'am.
Kasi original po yun ng Pilipinas, nasa Pilipinas po tayo eh.
Wala pong mangyayaring ano, export.
Wala pong import, wala rin pong export. Hay. Ngayon yung panindang yon, ibinenta nyo, ipinadala nyo sa ibang bansa, ipinadala nyo dito sa Japan, nasa Pilipinas tayo, tapos ipinadala nyo dito sa Japan, export na po yun from the Philippines.
Export, ma'am. Export, ma'am.
Hay, in-export nyo kasi nasa Pilipinas po kayo. はい。そこだけちょっと気をつけてくださいね。はい。
Ah,
At nakita ko pa. Maraming salamat po guys po sa 101 likes. 101K likes po. Arigatou gozaimasu. Itsumo arigatou gozaimasu. 本日も達成させていただきました。達成させてはちょっと間違ってるかな。達成にご協力いただき、誠にありがとうございます。はい、maraming salamat po. そうです。
Thank you po din.
Darwin san, local na po yun kapag products ng mismong country kung saan kayo naroon.
Opo.
Hay, local products na po ang tawag po doon.
Local.
Hay. So, wala po yung kinalaman po sa ano sa Nihongo po. Ano po, para maintindihan lang po ng kalahatan po. Ano po, kasi mahirap po yung hindi po natin naiintindihan na sasaulo lang natin yung meaning pero hindi natin naiintindihan yung word. Medyo ano, pangit po. Ano po, hindi po tayo masyado ano, pag nagsimula po kayo mag-aral po ng N2, medyo maguguluhan na po kayo pag hindi niyo po talaga naiintindihan yung word mismo. Hay. So, go po tayo sa last kanji po natin, Manuel-san.
なんだっけ。うん。そう、
そうです、そうです。
so ng sodan po?
そうです。相談の相に、
Show,
小。Ano naman po ito?
so, I,
そうです。Ay. So, titingnan po natin kung saan po ginamit ang mga ano, pagbasa pong yun.
po. Sodan.
Ano po ang sodan?
To consult po.
So des. Konsulta, consult in English, paghingi ng advice, maaari din po. Ano po? Sodang. Hay.
Shusho.
Hay, shusho. Ano pong shusho?
Shusho, mataas na tao yan, ma'am. Ano nga ito, ma'am? Manager ba?
Shusho wa?
Punong minis. Prime Minister. Ah, ayun. Ano po? Presidente, ma'am.
Wala po tayong presidente dito sa Japan.
Ay, Prime Minister po, si Marcel.
Hi, Prime Minister po. Ano po? Hi.
Po. May pubi kasi, ma'am.
Ang
May pubi.
そうです、そうです。Pag sinabi pong presidente, 大統領になりますね。大統領、presidente po. Ano po?
Ng bansa po. Ano po, presidente ng bansa? Daitoryo na po siya. Ngayon po, 首相 means is prime minister. Ngayon, kung gusto niyo pong medyo complicated, <laughs> pero actually, ito po yung karamihan pong gumagamit dito na native Japanese po. Ano po? Naikaku Sori Daijin. Medyo mahirap na po. Naikaku Sori Daijin. Yun po ang prime minister dito sa Japan. Hay. So, i-simplify na lang po <laughs> natin.
Hmm.
首相. Hay.
Sige na lang muna, ma'am. Opo.
Hay. 首相 na muna po tayo kasi entry lang po tayo. Ano po? Hay.
Opo.
Punong ministro. Hay. Prime minister is 首相 po.
Mm.
Hay. At ginagamit din po siya sa
Aite po.
aite. Hay.
Maka, aite bakante po?
Ano po yung aite? それはね、空っていう漢字を使います。
Baka
空いてる。
aite, ano, tulong, ma'am? Parang, ano nga to?
Bakante po, 空いてる。Ano po?
Aite, aite.
Pwede po yung, ayun po sa baba po. Tinutulungan po tayo.
Ano yan? Yun, partner, ma'am. Nasa dulo na ng ano ko, ma'am, dila.
<laughs> Partner, opponent, kung sino po yung kausap natin. Kung sino po yung kaugnayan natin, siya po yung magiging aite.
Opo, ay,
Ano po?
opo.
Hi. So, pwede po siyang maging,
Ima na tokoro desu ne. Aite desu ne.
hi. Pwede po siyang maging,
それでいいんですか？
ito po, ito po.
Kausap po, pwede po sa ganitong situation po? Yung aite, ma'am?
For example, ako po, ang kausap ko po kayo po, Manuel San. So, watashi no aite wa Manuel San desu.
Pwede po. Okay po, salamat po.
Hi.
Wakarimashita. Arigatou gozaimasu.
Yeah. So, basahin po natin po yung Tagalog po ng aite.
Ano po, ang aite po is kaharap, kalaban, kausap, at iba pa.
Hay, depende po sa situation. Hay, tulad po dito, hindi ko po kayo kalaban ngayon.
Hindi po.
<laughs> Kayo po ang aking kausap.
<laughs> Hindi po kami lalaban.
<laughs> O gusto niyo po laban tayo, go!
Hindi po.
<laughs> Round 1. <laughs> Sabay ganun. Hi. So, this.
Diba?
Magiging aite po kayo kung kayo po ay isang kalaban like po sa ano, sa pagko-compete, sa competition. Hay, doon po, yung aite po doon ay magiging kalaban.
Mm.
Good as kalaban po. Ano po? Hay. So, hanggang dito na lang po tayo. Meron po kayong katanungan po sa mga ano? <laughs> Tatakay.
Okay, ma'am.
<laughs> Tawa si Ophelia.
Salamat, ma'am. Opo.
Wala, wala pa?
Ate
Daijoubu?
Wala po.
Inday, may tanong po si, anong pangalan nito? MCNGL. How to differentiate po ng kalaban and kasama in a sentence?
Hay. Kasama?
How to differentiate kung kalaban and kasama in a sentence? Ang paggamit siguro ng aite ito.
Aite is kalaban lang po yun. Hindi po siya, never po siya magiging kakampi.
So yung koto?
Kasi ano yan, nakalagay kasi sa IT is kalaban, then may partner, di ba?
Partner po, kung siya, yung opponent nyo po is yung kausap nyo, magiging partner nyo po siya.
Okay. Maraming salamat po, Ate Inday.
Hay.
Sana naintindihan po ni, hindi ko may nasabi yung name niya, Mac NGL na lang. Thank you po, Ate Inday.
Hay. So this. So, kapag yung ano, ang magiging item, kung grupo po kayo, ang item ng grupo nyo is yung kalaban. Yung po yung magiging image nyo po. Yung grupo nyo, hindi nyo, never po ninyo siya magiging ite kasi magkakasama po kayo. Yung partner pong tinatawag po dito, halimbawa, nakikipag-negotiate kayo. Ano, partner company nyo, yung kinakausap nyo, doon po, yung ite na yun magiging inyong partner. Hindi na po siya kalaban. Kung sino ang yowa, kung sino, yowa, ito, ang importante po dito, kung sino po yung kaharap nyo. Kung grupo po kayo, hindi naman po kayo maghaharap-harap pong grupo po, di ba po, magko-compete. Kaya sa laban po, never nyo po magiging aite ang inyong kagrupo. Ang aite po ng kagrupo nyo ay yung kalaban yung ibang grupo.
Ito po ay cut out from our free N3 lesson class. Sa taong 2025, may free N3 lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @MarkIndaiInJP. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!